Hello guys, nandito kami sa Nesto. Ayan si Mami, may tinulak na naman siya. Ayan, sigurado ako marami bibilhin ni Mami kasi may kariton siya. Oh.
Magkuha ko ng kupon. 10 to, 10.
<laughs> Oh, kailangan niya bibili ng 10. Ayan, puntahan natin si Nili. Oh. Oh, ano? Nagkuha ka rin ng arabana?
Oh, ito, gusto ko dalawa na. Dati isa-isa lang ngayon, arabana na.
<laughs> Kailangan sigurado yung maging 10 para may kupon yan.
Para maging 10 ito, may kupon ako.
Oh, di ba? Oh, sige.
Ano Saan ko po?
Mapili ka na dyan.
Dun sa winner daw yun. Ano ba yan?
Manalo siya ng Sayara. Ayan. Maraming gulay dito. Ayoko mabili ng gulay. Ay, ito sa akin. Gusto ko yung ano. Iwan ko doon.
Ako sa'yo, bahala ka sa buhay mo.
Nakichismis siya dito. Bili ako ng ampalaya. Ayan yung ampalaya nila. Ang lalaki-laki. Ayan. Masarap to. Pag may itlog. Oh, marami ka nang napili dyan.
Oh, ito sili. Ang paanghang ng ano, kulang.
Ayan. Oh, sige.
Bakit green man ito? Uy, bakit ganyan man ito?
Oh, ayan na si Mami. Yun lang, Mami. Grabe ka naman. Arabana pag malaki.
Uy, magkuha ko din ng ano.
Nili, arabana pag malaki. Tingnan mo.
Visit kaya na binili mo. Marami pa ako nabili.
Huh? Ito lang yung nabili ko. Ayan si Mami, naghanap buhay pa siya. Anong hinanap mo?
Ito, anuhin ko, i-fries.
Bakit pula siya, hindi yung brown?
Masarap to, me. Masarap siya.
Ah.
Asan dito ang babarkoda nito?
O, di ba?
950 fils.
Magkano?
400 Nesker?
50 pesos.
O, yan.
O, yan.
O, di ba? Tapos, asan na yon yung kagaya ng ano?
Nagko-cornflakes ang baby.
Oh. Mahal man ito, visit na to.
Oh. May mga tang dito. Oh.
Ayun lang, ginahal something.
Ayan yung mga nabili ni Mami. Ang dami na. Ito naman ang kay Nelly. Ito lang naman ang sa akin. Ayan si Mami, may bitbit pa siya, oh. Mami, bilisan mo yan. Paano mo yan bitbitin lahat? Ang dami-dami niyan.
Oo nga, no?
Ewan ko sa'yo, inubos mo na. Gusto mo lang makasampu eh. Gusto mo lang magkupon.
Saan ang prutas yan?
Oh, asan si Mami?
Saan ang nakasulat na?
Nagmamagaling. Ang laki naman yan.
Yun na nga, i-mix mo siya. I-mix mo dyan.
Eh, kailan pa yan maubos?
Di maubos-ubos.
Saan naman yan?
1 dinar lang, 95 fils.
Hello, ang laki nito. Saan ang kula? Saan ang masarap dyan?
Ito yung sa akin.
Matamis to?
Oh.
<laughs>
Matamis-tamis nga, lagyan mo ng ano.
Ito hindi ito.
Ito, masarap yan, i-mix mo siya.
Eh, mahal man yan. Bongka, parehas ang presyo nito at saka to, parehas ang presyo niya.
Alam mo, Nili, pareho yan doon sa karton na kinuha mo na ganito, oh, na ganyan, oh, pareho yan siya. Iyan siya, malaki lang yan.
Eh, di balik ko na yan. Oh, pares.
Ibalik mo lang to.
Kasi yan siya, Arbamia Kamsin. Ayan, 1 dinar. O, asan ang mahal?
Pares lang daw yun. Ito na lang.
O, eli ka na.
Eh di ba mas marami man yun, ilang grams?
Ah, bahala kayo dyan.
Halika na. Gusto ko ito ka. Protein.
O, ayun, gusto niya may protein. Buwang ka.
Kaya mo na mahal.
<laughs>
Ayaw ni mami makipag-corporation.
Ayaw nga niya magbayad. Sige na.
O, ito, manalo na ako. Ay,
<laughs> Parang timang to. <laughs> O, sige na, mami. Ano na yan? Trabaho mo dyan.
ha?
Ano pala yan?
Magkano ang babayaran ko sa'yo?
Bigyan mo ako cheese.
Ayan ang cheese na.
Kagulo sila.
Ano yan?
Magkano yun? Protein, no, rupa, rupa, rupa.
Oh. Naghati sila sa... Ay, nako. Sige na. Bilisan nyo na dyan.
Oh, yung panty mo do.
Wala nang bus. To, ayan ang mga na-shopping nila dyan sa Nesto. Ayan si Nelly, busy-busy. Oh, ito rin sa akin. Ah, ang dami.
Apat siya, apat, apat, apat.
Ah, naghulog siya ng coupon. Manalo na siya ng sasakyan.
Panalo ako ng sakyan. Apat.
Ah, uwi na kami.
Awa, na.